Nauso na naman ang sakit ngayon sa pusa. Ito si Parsley, ganito siya nung bago siya magkasakit. Sobrang pogi niya. Tapos bigla siyang nahawaan nung pusang gala na pumupunta dito sa amin na pinapakain din namin. So kaya naging ganito na siya. Isipin niyo na lang kung gaano kami ka-worried nun nung ganito yung itsura niya, parang siyang naghihingalo. Na mayroon siyang sipon at saka ubo, tapos yung sa bibig na lang siya naka, kumukuha ng ano, para huminga.
Ano, dito. Ganyan.
Kaya ginawaan namin na paraan, nag-search ako sa, sa YouTube, tapos yun nga nakita ko ang painumin siya ng oregano.
Mike! Dinikdik na oregano. Tapos ko lang siya sa kalan, tapos dinikdik ko. Ganyan na siya. Tapos, anuhin natin, pakatasin natin. Tapos nilagay ko siya sa ganito, dalawang dahon. Tapos, haluan ko siya ng isang original na honey to. Galing Ozamiz. Isang tablespoon. Para may tamis lang. Stir natin. Lang yung liig niya.
Tayo.
Ayan. Sige na, go. Nga, nga. Inom gamot. Gamot. Sige.
Galing mo.
Kung may syringe kayo, gamitan nyo rin ng syringe para mas madali.
Isa pa. Isa pa. Isa pa. Last.
Parsley.
Hmm.
Sino yan?
Last?
Tama naman. Tama naman. Masuk.
Okay.
Hindi na nga makahinga sa ilong.
Okay na yan.
Yes, sir. Oh, shit.
Ang galing na. Kumain na yan siya. Kumain ng corned beef.
Kinabukasan, kumain na siya. Naghanap na siya ng pagkain.
Massage, massage.
Kasi nung first day, hindi siya makakain. Dahil hindi nga siya makahinga. Tapos kinabukasan, uh, pinakain ko siya. Pinatry ko lang yung corned beef. Kumain siya.
Tapos, yun, meron pa rin siyang konting halak dyan. Hindi na namin siya pinainom no ng ano, ng oregano.
Gustong gusto.
Bali, yung nakita nyo na video, yun na yung first and last niya na pinainom namin sa kanya.
Hmm? Pero niya ayan guys. Galing ka pa ha. Two days. May konti pa rin siyang sipon pero kumakain na siya na marami. At hindi na siya nakanganga. Parsley! Gusto niya lumabas. Natatakot siya lumabas baka may kalaban. Pumayat lang ng konti. Pero tataba ulit yan.
Bro, it's my name from
<laughs> Galing na siya.